Mga kabirinice, ito po yung ika-22 na King Mackerel ngayong taon. Nag-drop ako kasi may nakita po akong King Mackerel o tangigi na sumunod sa decoy o katian. Nabiktima po ito sa aking decoy na 1999, mga kabirinice. Lumang-luma na, antik na po. Pero ayun oh, sa pool, kwartang linaw na. So itong katian ko, it's a long story. Kasi collection po to sa aking kaibigan, sa mama sa aking kaibigan. Ayun oh. At ni-repair lang namin. May dumikit palagi kasi alam ko naman kung saan tong dadaan tong mga tangigi, mga kabirnice. Kapag nalaman mo yung daanan, makahuli ka rin. At ito na po yung tangigi o King Mackerel na total of 213, mga kabirinice. So, nag-start po ako ng decoy year 2022, December. At ayun, ika 213 na po siya. Yung 83 na nakuha ko na King Mackerel through ambush technique sa may mga bitmis. Pero itong 100 plus na nahuli ko through decoy way of hunting. Na discover ko po ito at August year 2022. Ang pagdidecoy ay isang paraan kung paano tayo makahuli ng marami. Noon nalaman ko sa Siquijor at sa Mindanao nagdidecoy sila, pero wahoo talaga ang mostly nagpost sa spearfishing group, mga kabirinice. At pagkatapos na pong talian at abante tayo sa dulo, may nakita na naman akong school of Sotot Barracuda. Gusto po nila tingnan yung decoy ko. Nagmarites po sila, mga kabirinice. Napaka-epektibo talaga. So yung mga nakabili ng decoy ko, i-follow nyo na lang yung mga message ko sa inyo. Dapat din tayong mag-ingat, mga kaespero dyan, Luzon, Visayas at Mindanao, sa isdang to, Barracuda, rumpi. Manlaban po ang isdang to, mga kaespero. Yung pangalawang rumpi na nahuli ko, malaki. Nabutas po yung suit ko sa may paa. So itong malaking barakuda, mga kabirinice, di natin nakuha ng video sa ilalim ng dagat kasi lubat na yung GoPro. Diba? Good siya oh.
Ang karaang katian year 1999. Nahimo ning antique gi collection pero ang gigamit pero di na inaning mata kami nang creeper ani. Okay na biktima nga tulo. Dito na lang. Merong iduol sa katian. Makiril ika 22 sa Kingmack. Karong tuiga.
Pero Bitbit ko lang kuan ko isda.
Ika 213 sukad ni atong 2017. Ug natay sutot Barracuda. Og kini hapit ko biktima ani mga kabirnais. Naigo ko sa paa ni aksog sukol. Nalangan gyud ko aning isda. May gani wa kay kaduot. Dirara gamay ra wa kay sa kaduot. Action siya sukol oy. Malditong barracuda ha, pagkahaitar bagipon. Oh, may yung pagkabuslot, rumpi gyud nakaigo. Kani kayo masamad, hinay ra pod siya.